Kaya Alvin, saan mo ito nabili ang pastillas? Ang sarap eh.
Sa The Best ko yan nabili.
Hmm, kaya pala. Kaya Alvin, nakakalimutan mo. Di ba may hinihingi ako sa'yo? Nakakatampo ka naman eh. Kala ko ba lahat ng gusto namin bibili mo?
Bibigay ko yun.
Gusto ko rin ng kotse. Tapos nasa na rin yung ano ko. Yung kwintas ko. Kala ko papalitan mo to. Yung cellphone ko din. Alam mo namang Android lang ang phone ko eh.
Oo nga, gusto ko rin ng bagong laptop. Kaso, hindi ko pa naman kailangan yun eh. Kaya okay lang.
Teka lang ha. Pikit muna kayo. May surprise ako sa inyo.
Ano yan?
Ba yan? Corny ni Kuya eh. Sige na nga. Mm.
Mm. Oh.
Wow!
Oh, bunso.
Ang ganda!
Wow naman!
May case pa! iPhone fourteen. Ano yung sa'yo?
iPhone fifteen yan, Pro Max.
fourteen Pro Max lang, Lolo.
Ah, fourteen.
Grabe ka naman eh. Sana nga, di ba, soon? Ang ganda!
Mm. Wala bang thank you?
Thank you, Kuya!
Thank you, Kuya.
Al- alam niyo naman, lahat gagawin ko para sa inyo, di ba?
The best ka talaga.
At saka, kayang-kaya ko yan. Yung sinasahod ko, barya lang yan. Kayo mag-alala mga kapatid.
Next naman, Kuya.
Ganda ba?
Oo naman! Pero sa susunod ah, sana yung iPhone fifteen mo na. Usong-uso kaya yun. Paano yung mga friends ko yun? Sabihin nila iPhone fourteen Pro Max lang. Pero okay na to. Kaya mo na.
Kuya, cellphone lang?
Ganda.
Di ba matagal na akong humihiling sa'yo ng bagong watch, yung Rolex?
O, oo, bunso, eh, kung gusto mo, ibibigay ko yung credit card ko. Next week ko na lang siguro bibilin yung ano mo. Mm.
Nako, sure ka ba, Kuya?
Mag-shopping kayong dalawa. Walang problema.
Bak Hindi, okay lang, Kuya. Next time na lang.
Hindi. Akin na lang. Ba't mo pa ibibigay, no?
Ibalik nyo yan pagkatapos nyo gamitin. Dahil
Lo, sige na, Lo.
Lolo, ano gusto mo? Treat kita. Binigyan ako ni Kuya eh.
hindi na para yan sa inyo.
Alam niyo mga kapatid, simula nung nawala yung mga magulang natin, ako na yung tumalo, uh, tumayong magulang niyo. Kaya lahat gagawin ko sa inyo.
Mm. Kuya, sakto. Wala pa namang gabi eh. Alis muna kami ah. Sama ka ba? Pagmula ko.
Mag-ingat kayo mga apo ha.
Ah, sama ka?
Huwag kayo magpapagabi.
Opo, Lolo.
Siyempre, shopping yan eh. Tara na.
Oh, tignan mo. Maarte ka pa, sasama ka rin naman eh.
I-picture-picture pa tayo sa bago nating phone.
Sige na, ingat kayo ha.
Salamat po.
Bye, Kuya. Thank you, Kuya.
Apo, sigurado ka ba sa mga binibigay mo sa kanila? Kaya mo ba? Kasi baka nahirapan ka lang, nagpapakita ka lang sa mga kapatid mo.
Lo, alam mo naman na simula nung namatay si Mama at Papa, di ba? Eh ako na yung halos tumayong magulang ng dalawang yan. Eh kaya lahat ng gusto nila, hanggat kaya ko, ibibigay ko.
Oo naman, pero siguraduhin mo rin na yung kita mo ba tama at kasya ba sa binibigay? Kasi mahirapan ka yan sa bandang huli. Alam mo yan, inuutang mo yan sa bangko. Okay? At the end of the day, babayaran mo yan. Alam mo naman kung anong mangyayari sa'yo kapag di mo nagbayad. Pwede kang makulong dito.
Sir, magandang araw po.
Hmm, magandang araw naman.
Nabalitaan ko kasi na nagbibigay daw kayo ng ano, ng pera.
Papautang ako. At may porsyento.
Eh, yun na nga po yung uh, itinungo ko sa inyo, sir. Kailangan ko kasi ng pera.
May nakaready talaga ako dito. Kasi yun na nga, di ba?
O yun.
Ang business ko ganon. Papautang. Bibigay ko sa'yo para sa mga kapatid mo.
Para sa kapatid ko po. Opo.
Oh, sige.
Ay, maraming salamat, sir, ha. Importante talaga to, sir. Salamat.
Mm, sige, sige.
Kumain ka na ba? Lexi, gutom na.
Hmm, minatawag.
Hello?
Hello, magandang araw po.
Um,
Maaari po bang makausap si Alvin ah, Aguila?
Kuya? Si Kuya na. Um, sorry po, pero wala po kasi siya dito. Ano pong kailangan nyo?
Ah, pakisabi po, ako po si Jeffrey ng ah, Collection Department po ng ah, Kabayan Lending. May importanteng ah, abiso lang po ako para sa kanya.
Um,
Mga anong oras po ba siya makakarating?
pauwi na rin po siya maya-maya. Ah,
Ah, okay po, pakisabi po sa kanya, mag-call back po sa amin na whether ah, he like it or not. Dahil po ang ah, due date po ay ah, malapit na at ah, ipapasok namin ang cheque sa ayaw at sa gusto niya yung inisyu niya sa amin.
Judy? Um, sige po, babanggitin ko na lang po sa kanya kapag nakauwi na po siya.
Okay po.
Sige po.
Hintayin po namin ang callback ni Mister Alvin. Maraming salamat.
Okay po, salamat.
Itong batang Alvin.
Sino yan?
Tumatawag.
Speaker mo nga para marinig namin.
Hello?
Good afternoon. Yes, this is Casey from the uh, legal department. May I speak with Alvin?
Legal department? Ah, yes, this is his sister speaking po. Ano po ba kailangan niyo?
Ah, yes po. Um, hindi po kasi nagbabayad yung kuya nyo. So, ah, kailangan po namin siyang ah, makausap. May malaking utang ang kuya nyo para lang po maalaman niyo po. So, um, ilang beses na po namin siya kinokontak pero hindi po siya sumasagot. So, I think I need to um, inform you po.
Ah, ganun po ba? Sige, i sasabihan ko na lang po kuya ko.
Yes po, please. And um, kindly call back pag nakausap niyo po yung kuya niyo. Okay?
Sige po, thank you.
Alright, thank you. Bye-bye.
Yan na nga sinasabi ko.
Utang?
Ang daming tumatawag. Ano ba yun?
Yan na nga sinasabi ko sa kuya nyo na maging maingat at huwag pa dalos-dalos sa kakabili ng mga gamit. Kasi utang pa din yan eh.
Oh, utang?
Utang?
Ba't may utang?
Anyway, asa ba kuya nyo?
Hindi ko nga po alam eh, pero alam ko may padating na.
Tawagin mo ang kuya nyo.
Sige.
Nandun na.
Hindi ko sure.
Ay,
Kuya, nandiyan ka na ba?
Uy, mga kapatid!
Nandiyan na pala si Kuya. Kuya, nandiyan ka na pala eh. Hindi ka nagsasabi.
Kuya, may tumatawag nga po pala sa amin ni ate. Sa bangko po, tungkol daw po sa utang.
alam mo ba yan?
Ay, natural na tatawag yun kasi umutang na naman talaga ako eh. Pero wala yun, kayang-kaya ko yun.
Hindi ka daw nagbabayad eh.
Kuya. Kuya, may, may tumawag din sa akin. Mag-recall daw po kayo sa Kabayan Lending. Kung di daw po kayo tatawag, ipapasok na lang daw po yun sa check-in na inisyu nyo.
Natural yun na magtawag sila sa akin. Kasi nga, humiram ako para sa iPhone nyo, sa Rolex ni Bunso, sa sasakyan mo. Eh, kayang-kaya ko yun. Huwag kayong mag-alala. Lo, huwag kayong mag-alala, Lo.
Ilang buwan mo na bang hindi binabayaran yung utang mo?
Pangalawang buwan pa lang ngayon. Grabe naman sila.
Ang tanong po, yun lang po ba yung inutang nyo, yung pambili lang sa amin? Or umutang pa po kayo para sa iba pang bagay?
Hindi, para lang sa inyo yun. Di ba? Sinabi ko naman eh, para sa pangangailangan nyo yun.
Kuya naman, umutang ka pa para dito.
Kaya nga.
Alam nyo mga kapatid, ganyan ko kayo kamahal. Di ba? Sabi ko nga lahat gagawin ko para sa inyo, di ba? Kaya umutang ako. Huwag kayo mag-alala, huwag nyo na pag-intindihin yun. Kayang-kaya ko yun. Pasok naman sa budget ng kapatid nyo yun.
Kuya, delikado yan ah.
Asikasuhin mo na yan.
Ako nang bahala. Sige na, huwag na kayo mag-intindi, ha? Lo.
Tapos, kakausapin din kita kasi mahirap yan.
Oh, sige na, Lo. Ay, may pupuntahan pa po ako. Mga kapatid.
Um, yes po. Good evening.
Yes, good evening. Pwede ba makausap si Alvin?
Ano pong kailangan? Ah, um, wala po kasi siya dito eh. Nasa vacation po siya. Hindi ko po alam kung kailan siya babalik.
Ah, saan na nagbakasyon?
Hindi ko po alam eh. Wala po siya nabanggit sa akin.
Ganito na lang, mukhang hindi naman kita mapipilit na sabihin sa akin kung nasaan ang kuya mo. Pakisabi na lang sa kanya na ako si Jeffrey, Collection Department ng Kabayan Lending. Kung saan siya umutang ng malaking halaga at hindi na siya ngayon nagpaparamdam sa amin. Pakirat, pakipasabi sa kanya, ihintay namin siya within twenty-four hours or else ipapakulong namin siya.
Um, sige po. Sasabihin ko po sa kanya pagbalik niya po.
Makakaasa kami. Sige.
Ah, magandang araw po, ma'am.
Magandang araw po. Ano po yan?
Asan po ba si Alvin?
Ah, si Al, si Kuya?
Opo.
Wala po siya ngayon dito eh.
Asan po ba siya?
Nagbakasyon po.
Nagbakasyon? Eh, ngayon yung sabi niya sa akin, ngayon yung due date na magbabayad siya. Laki ng inutang niya sa akin, no?
Utang?
Opo, utang. At may porsyento yun.
Ganun po ba? Wala po kasi siya dito ngayon eh.
Pakisabi na lang po sa kuya mo. Hanggang ngayon na lang po siyang hapon. Pag di po siya nakabayad, di ko po alam kung anong mangyayari sa kanya. O siya, sige na.
Ako, sige po. Salamat po.
Pakisabi po ah.
Sasabihan ko po si Kuya.
Okay, okay. Sige po.
Naku.
Mga po, kakain na tayo. Ay,
Wow.
Um, Lolo, may gusto lang sana ako itanong. Parang hindi ko na kasi nakikita dito sa bahay si Kuya. Hindi kasabay nga natin kumain, wala na eh.
yung ipagtatapat ko sa inyo dahil Si kuya nyo, yung tumatawag sa inyo, talagang tinampot na yung kuya nyo. So, ilang araw na siyang hindi pumupunta dito dahil kinuha na siya ng legal team at uh, kinuha ng pulis dahil sa utang na ginamit yung mga credit cards.
Ito naman.
Yun na nga sinasabi ko sa inyo mga apo, na kung hindi nyo kailangan, huwag nyo hayaan na gagamit at gagamit na kahit ano-ano lang. Kasi isipin nyo, yung kuya nyo, bigay ng bigay ng gamit. Pero tingnan nyo nangyari ngayon. Wala na dito ang kuya nyo ngayon. Hindi ko rin alam kung anong gagawin natin ngayon. Nawala yung kuya nyo.
Lolo, hindi naman pwedeng tumanganga lang tayo dito. Gumawa ka ng paraan. Kung pwede, ibenta na lang po namin yung cellphone namin or yung mga gamit dito.
Yun na nga ang naisip ko ngayon, yung laptop, yung cellphone, yung mga binili ng kuya nyo. Siguro may naisip na akong paraan, pero naghihintay pa ako ng tawag kasi kahit ako litong-lito na rin ako, hindi ko na rin alam gagawin ko. Si kuya nyo ang pag-asa natin dito sa pamilyang to. Well, hindi ko na rin kaya. Anong gagawin natin? So, tatawagan ko yung kaibigan ko si Boy Legit kung pwedeng humingi tayo ng tulong doon. Ibigay natin yung laptop, ibigay natin yung mobile na ginamit nyo para lang ma-solve natin ang problema at makuha natin yung kuya nyo kasi awang-awa din ako sa kuya nyo.
Mababalik pa po ba to? Kahit ibenta ko na po lahat ng pwede kong mabenta para matulungan lang po si kuya.
Mm. Tatawagan natin si Boy Legit. Mm. Anong gagawin natin ito? Kaya sinasabi ko na sa inyo mga apo na mag-ingat lagi kasi yung ginagamit na gamit na yan, pera pa din yan, inuutang ng kuya nyo para lang magawa ng paraan para sa inyo.
Kasalanan ko to eh.
Okay? Next time, huwag nyo hayaan na yung luho nyo lagi nyong susundin. Tingnan mo nangyari ngayon sa kuya nyo. Wala siyang pakialam. Kasi ang gusto na lang niya, matupad ang mga gusto nyo. Pero yung ending, yung kuya nyo ang nahihirapan, nasasaktan, at ngayon nakakulong. Maging lesson na sa atin to ha. Kasi kahit ako, nahirapan na din. Tatawagan ko ngayon yung tito nyo para matulungan tayo. Eh, gagawa natin ng paraan makalabas yung kuya nyo, okay?